Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 21, 2023, ika-6 na araw ng ating pong simbang gabi o Misa de Gallo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Awit ni Solomon, chapter 2, verses 8 to 14. Ang tinig ng aking mahal ay akin nang naririnig, mga gulod, tinatahak upang ako'y makaniig. Itong aking mangingibig ay katulad niyong usa. Mabilis kong kumilos, ang katawan ay masigla. Sa tabi ng aming pader, naroroon lagi siya. Sumisilip sa bintana para ako ay makita. Ang mahal ko ay nangusap at ganito ang tinuran. Sa akin ay sumama ka. Halika na, aking mahal. Lumipas na ang taglamig sa buong lupain at ang tag-ulan ay natapos na rin. Bulaklak sa kaparangan, tingna't namumukadkad na. Ito na nga ang panahon upang tayo ay magsaya. Sa bukid, ang mga iboy humuhuni, kumakanta. Yaong mga bungang igos ay hinog ng para-para, at ang mga punong ubas na bulaklak ay hitik na. Tayo na nga, aking mahal. Sa akin ay sumama ka. Ika'y parang kalapati, nagkukubli sa batuhan. Halika at ang ganda mo ay nais kong mapagmasdan, at nang akin ding marinig ang tinig mong ginintuan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa ika-6 na ng ating pong paglalakbay patungo sa Belen o Sabsaban, kung saan ating matutunghayan o babalikan ang kwento ng pagsilang ng ating tagapagligtas na si Hesu Kristo. Ngayon po sa unang pagbasa mula sa Awit, no, aklat ng Awit ni Solomon, Narinig natin yung panunuyo o panliligaw, no, ng kumbaga gumagamit po, no, ng paglalarawan ng isang nanliligaw na nag-aanyaya na sumama na sa kanya. Ito yung panahon para, sabi nga po, no, panahon upang tayo ay magsaya at sa bukid, no, at kumanta, magsaya at kumanta. Tunay nga po, no, na tayo nga pinapaalalahanan na ikatlong linggo sa panahon ng Adbyento, no, na Gaudete Sunday, magbunyi tayo dahil nalalapit na ang pagsilang ng ating Panginoon. Kaya sana po mas makita natin, no, at suriin natin ang ating mga sarili, no, na walang dahilan para tayo manatili sa kalungkutan o sa sakit o pait na ating pong naranasan dahil tapos na ang mga yon. Tapos na ang oras o araw na ikaw ay sinaktan, nangyari na, pero mayroon kang pagkakataon para piliin mo ang maging masaya. Huwag mong hayaan na yung karanasan na yon ang humila sa iyo, kumbaga magdala sa iyo sa depression o sa anxiety. Kasi talagang hindi na yun maaalis, nangyari na yon, nagawa na yun sa iyo, pero hindi ibig sabihin na hindi mo na, kumbaga, wala ka ng karapatan maging masaya. Kaya nga nandito, no, ginugunita natin ito, ang kapanganakan ni Kristo para paalalahanan tayo na mahal tayo ng Diyos at nawa, no, dapat sapat ang pagmamahal ng Diyos sa atin para makuha natin na maging masaya. Kung nasaktan ka man at sinaktan ng mga tao, dinaya, niloko, pinagsamantalahan, trinaydor, no, pero meron isang Diyos na patuloy na nagmamahal sa atin sa kabila ng ating mga kahinaan at kasalanan. So ito yung dahilan. No? Laging mayroon dahilan para tayo magsaya, para tayo maging panatag, no, sa ating buhay. Nawa po, sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay ay unti-unti tingnan po natin ang ating mga sarili, no, kung tayo pa ba ay nakakangiti o tayo po ay talagang nakakunot ang mga noo habang papalapit ang Pasko. Pero sana po, ang paanyaya sa atin ay magbunyi, tayo ay kumanta, tayo ay sumayaw, tayo ay magsaya. Nalalapit na ang kapanganakan ni Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.